Rito sa Morong ay napakarami ring mga musikero at kung tatanungin sila kung saan sila tumatambay at nagpa-practice ng kanilang mga pyesa, parang halos lahat isa ang sasabihin. Samahan niyo ulit kami ni Monjah at bisitahin natin ang sinasabi naming lugar na ito.
Rito sa Morong, merong tambayan ng mga nagbabanda simula pa nung early 2000.
Oo.
Ito nga yung Noisegate Block 484. Kumbaga, maraming bandang nabuo rito. Simula nung high school pa kami.
Meron din bandang nasira.
May bandang <laughs> nasira.
<laughs> Ayan.
May mga love story na nabuo. May mga pamilyang nasira.
<laughs>
<laughs> Dahil sa pagbabanda na yan. Hindi, pero ito, ano rin ito, classic.
Oh, legendary lugar to.
Saka legendary na lugar ito sa Morong. Alam na alam ito ng mga taga Karatig Bayan, Noisegate Block 484.
Hmm. Kahit ang mga taga Rizal, kilala tong Noisegate na ito.
Kasi ano siya, hindi ko pala nasabi, band rehearsal studio.
Oo.
Maraming natututo ng music rito. Kaya shout out kay Doc. Wala lang si Doc eh.
Oo.
Nasaan si Doc?
Ewan ko nga, na-chat ko.
Ayun, naglalaba raw si Doc. Ngayon ang mga rockers talaga.
<laughs>
Dapat marunong sa ano, sa gawaing bahay. Teka, pasukin natin ang ano, Noisegate.
Sarado.
Tara.
Ay, ay, ay. Ayan. Mga ballers dito sa Morong, mga kabataan.
Mga ballers yan. Ayan, ganyan dapat basketball, hindi drug.
<laughs> Droga kontra bola. Ay, mali. Wala. Droga kontra bola.
Ganyan dapat basketball, sport.
Mali pala yung sinabi.
Ayan. Huwag pagbabanda.
<laughs>
<laughs> Dalaw kayo rito. Sulit ang ano, magaganda gamit. Tsaka okay rin ang ano, mga instrument. Parang anulit ko lang.
At nagulat kami ni Monjah, biglang bumukas ang pinto. Kilalanin natin ang may-ari ng studio na ito.
Ayo, napaunlakan kami nito.
Oh, lumabas si Doc, lumabas.
Oh, naglalaba. Pero saglit lang, Doc. Nakakabala yata kami. Ayan, si Doc ang may-ari.
Ilang oras na kayo?
Ayan, na ba per hour dito?
<laughs>
250 na.
250. O, 15 minutes lang.
Bale, hindi na sauna pati ito.
Oh,
Naka-aircon na eh.
Ah, mas maganda na.
hindi na sauna pa.
Pero, ayan, si Doc ang ano, may-ari ng Noisegate.
Hello, ano ba ito? Ano bang meron?
Nagbibideo kasi kami ng mga lugar-lugar sa Morong. Sa itong Noisegate sa aming napiling ano.
Oh. Quality kasi ito.
Oh, talagang maraming, sabi namin kanina, maraming bandang nabuo, maraming pamilyang nasira.
Oh.
Oh,
<laughs> Oo, gano'n.
Meron din mga nagbibigan. Ba't nasira? Alam ko Pero alam
<laughs>
hindi wala doon, nandun pala.
ko marami nagbulakbol. Ginawang tambayan ito kasi sermonan ko sila.
Oo.
Ah, yun. At least hindi, ano, hindi si consentidor si Doc. Doc, alam mo ba ito ginawa, itong Noisegate?
Oo.
2005. August 2005 ako nag-start.
Bakit mo naisipan ano, gawin ito?
Kasi ako talaga yung mahilig sa music. Tapos, nagkataon may instrumento na ako. Singing sa kanila. Makulit. <laughs> May aso ko yung kulit.
May instrumento na ako. So may tropa ako, kung naaalala niyo si Marlon Esguerra sa Tanay, Stage Tanay. So kasama ko siya sa music lyrics sa Singers for Pride. Siya nag-encourage sa akin na simulan ko mag-studio rito sa Morong. Kasi sabi nga niya, mostly mga clients, studio clients ko, maraming taga Morong, hindi lang taga Tanay. Mostly na nasa area niya. So, tinulungan niya ako mag-set up dito. Hanggang sa dire-diretso, nagkataon, meron akong drum set, meron akong amplifier, meron akong ilang gitara. So, sinuportahan niya ako masimulan muna yung studio, may nakapahiram sa akin gamit. Tapos yun na.
Noisegate na siya. Yun, sure kami, sobrang raming kabataan, mga kabatch ko rin, na mas bata sa akin na malaki utang na loob kay Doc. Kasi yan yan, papa-extend, walang, kahit walang bayar.
Mga, <laughs>
<laughs>
oh, yung mga ano na, mga naging kasundo na.
Mabait, mabait.
Ayan.
Yung matitigas na nga mukha, ayaw talaga tumigil eh.
Ayun. Wala dyan, hindi na nagbabayar.
<laughs>
Pero yun, Doc, thank you sa ano. Yun, maraming kabataan talaga natutong magbanda dahil sa'yo. Dapat sa'yo may ano ko sa plaza.
Eh, rebulto ba?
Oo.
<laughs> Pag may rebulto, patayin na eh. Wag muna.
<laughs> Ayaw, wala pala sa'yo.
Tsaka na, tsaka na.
Ayun, ano, may tatanong ko pa ba kay Doc? Saglit lang kasi na ano ah.
Oo.
Kami baka nakakaabala kami sa'yo, Doc.
Ah, Dok, nananakawan ka pa ba ng <laughs> ano ngayon?
Matagal.
Ng mga gamit?
Hindi na naman sa arkila sa labas. Doon ako nakakita ng gamit.
Ah,
Ayun, huwag kayo mamimitik. Huwag,
Marunong pumili dalawang bago pa-start kong pinitik.
wala ka.
dapat luma ang pipilitin ninyo.
<laughs> Marunong pumitik.
Doc, ano, last question para, di ba, matagal 2005. Anong year ba kayo? So, mga 19 years na.
Yeah, 2024. Tumigil ako pa sa time. 2016 yata. Tumigil ako ng siguro ilang months. Taon. Saka ulit.
Tapos binalik mo ulit. Ano. Ang last na tanong ko, ano, kumain ka na ba?
Ano problema naman ako. <laughs> Mukha akong gutom. <laughs>
Ayan. Hindi, salamat. Thank you, Doc. Sobrang, ano, sobrang thank you rin. Kung wala ang Noisegate, walang, ano, walang mga banda-banda na ano.
Eh, salamat sa inyo kasi nung panahon nyo, hindi nakasagsagan ng banda. Ang saya, di ba? Ang saya nung panahon yun talaga eh.
Ay, baka ngayon, ano, mag-ano ka na ng dance studio.
Dance studio.
Mukhang kailangan ko nang magpalit ng studio.
Studio, dance.
<laughs>
Dance studio.
Ayan, yun lang, Doc. Pasensya sa abala. Thank you.
Ano problema?
Doc, Noisegate, Block 484.
Salamat, salamat. Yeah. Oh.
At hindi pa tapos iyan kasi pinapasok tayo ni Doc sa loob. Pinasilip niya ang bagong itsura ng Noisegate. Tara ating silipin.
Ay, hindi lang ano, hindi lang banda, hindi lang rental ng band instruments ang services ko. Nagse-set up na rin ako ng gitara.
Ay, oo nga pala. LED ng mga.
Ay, hindi naman. <laughs> Yun na, gumagawa ng gitara na ito niya. Nagse-set up na naman. So, yun. Nagsimula sa ano, nagsimula sina Pelo, sina LB. Mga, syempre, tropa-tropa na rin. Yung mga libreng pa-set up ng gitara, parang sige. Pero habang tumatagal, nadadagdagan yata na pa-set up. So, kinarir ko na. So, 2016 siguro ang start.
Ayun, kung meron kayong mga sirang gitara, O kahit buo, sirain ninyo, tapos pagawa nyo kay Doc.
<laughs> Huwag na, set up, huwag naman puro repair.
Set up, yung set up.
Merong limitasyon ng aking ginagawa.
Yun. Pag set up,
Di pa ako kompleto sa tools.
Doc, ayan, master din sa guitars.
Pero dinadayo na rin, umabot ng hanggang taga Cavite. Oo, mga
Ay, talaga. Oh, nice, nice. Address.
Sa Raimundo, i-Waze lang at kaya Google Map ang Noisegate Studio Morong.
One. Yun, Noisegate.
Matapat lang itong Ynares Grill.
Nasa ano na yan, nasa wait.
Ah, nasa Waze na ba?
Ako.
Yun, nice. Noisegate, Block 484. Thank you, Doc.
Salamat.
Sobra, sobra.
At yan si Doc at ang Noisegate Band Studio. Nakakamiss ring tumugtog. Shoutout sa mga nakakasama rin, nakakahalubilo mga bandista rito. Dalaw ulit at makapag-jam. Tara ba?